Okay, share ko lang sa inyo. Bakit pag pinepreno natin, gumaganon yung brake pedal o kaya ang manibela, kumakalog pag pinipreno natin ng matulin. So bakit pinapa-resurface yung ating mga rotor disc ng mga mechanics? So tignan nyo kung bakit. Ayan. Yan yung warp na rotor disc. Kita nyo, sumasayaw. Tingnan nyo to ha. Bengkong. Bengkong, di ba? So yan, kaya pinapa-resurface para mapantay yung pinaka-disc natin o yung rotor disc. Pag sinayaran yan ng talim, simula dito sa bungad, papunta dito sa dulo, papantayin niya yan, left and right. Okay? So kaya yan gumaganon yung ating manibela o kaya yung preno humihinga. Pagkagat ng brake caliper natin, minsan high spot, low spot. So kaya yan kumakalog. Pag kinagat yan ng brake pads, o may high spot, may low spot, so bumubuka-buka siya. Kaya yung brake pedal natin parang tinutulak na ganon. Okay? Ayan, lakas ng gewang. Okay?